Ito yung mga materials na gagamitin natin. Yung eye bolt. Pumunta dito yung Miral Connect CI. Ang sabi, required na to. Yung malaking eye bolt. So, ito binili natin siya. And then, dito gagamit ng Nema 3R. Kasi ang bahay natin is hindi naman nagpas ng 15 meters. And then, poste natin. Gagamit lang tayo ng conjunction junction box so kailangan din natin gumamit ng adapter ito para sa conjunction box si may pit si maral ko kailangan natang materials materialis kumpleto and itong clamp kailangan na ito is yung dual so papalitan natin yun and syempre kind of reducer na 1 by 1 half so yan yung kakabit natin dito And, syempre yung entrance cup natin at ko rin paano natin kakabit tap so ngayon para natin yung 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 itong, yung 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 sa yung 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 Sukat yan sabit na natin sukat na nga tayo ng 6 feet from the ground ito ang tamang sukat ng ating meter base gumamit na rin tayo ng level bar upang masigurong pantay ang ating meter base gumamit tayo ng barena para sa ating took screw upang maiwasan ang pagbitak ng ating bato gumamit ng upang screw upang magsigurang ang pagkakapit ng ating meter base. Dahil kung aasalan tayo sa martilyo at tampao, may tendency itong bumitaw at malaglag ang ating meter base. At atin na nga ang nilatag ang meter base upang makita kung tama ang sukat nito. Sa parting ito, makikita nyo ang dulo ng ating one-half na tubo na mayroon konting kurbada. Ito ay makakatulong upang masigurong nakadikit sa ating poste ang ating tubo. Sa parteng ito, atin nang sinukatan ang tubo upang ito iputulan. At sa kabila niyan, kinabit na rin natin ang ating eye bolt upang isecure na sa taas at siguro doing 6 inch from the top ang kabit ng ating eye bolt. Akin namang hinanda dito ang entrance cap at syempre ang wire. Siguraduhin natin na ang line conductor o yung puting wire na yan ay size 8 at ang line 1 and line 2 dapat size 10. Una yan ipasok ang puting wire o yung ating ground conductor at isunod natin ang line 1 na wire and line 2 na wire. durduin din ng isang metro ang allowance ng ating mga wire. Sa ganon, makakagawa tayo ng loop para sa ating wire na makakatulong upang maging malinis at hindi lang yon upang maiwasan ang pagdiretsyo ng tubig sa ating tubo. Mas maganda rin na kung lalagyan natin ng tepla ng dulo upang makasigurong hindi tatagos ang tubig at makakatulong sa pagipit ng ating entrance cap atin naman isuksok o ipasok ang entrance cap upang masecure na natin ito isunod naman natin ang paggawa ng loop ng natitirang wire o yung allowance wire natin kumuha lang tayo ng tubo o kahit nadulo ng ating screwdriver maaari na tayo makagawa ng loop kailangan natin gumawa ng loop sa lahat ng wire na natitira